ang Office for Human Resource Management ni Himo o GSIS Human Enrollment alam sa mga bagong empleyado sa gobyerno o sa mga pensioners sa gobyerno niya itong Setyembre 18 ng Tuiga dito sa City Hall lobby. Ubay-ubay ng mga pensioners o ng mga bagong empleyado sa gobyerno ang nagpa-enroll ni Antong ang GSIS UMID mao ang Unified Multipurpose Identification o kini na ang usa ka ID card nga alang sa mga miyembro sa Social Security System, Government Service Insurance System, PhilHealth o pag-ibig ang paggamit sa UMID card pinasubay sa Executive Order No. 420 nitong Abril 13, 2005 na nagmando sa tanan ng mga ahensya sa gobyerno o mga government-owned o controlled corporations kung con GOCCs sa pag-awag sa ilang mga kawani sa paggamit na lang sa Osaka ID na mao ang UMID card ang GSIS Human Enrollment na gihimo sa OHRM may usas sa mga kalihukan na nakahanay sa pagsaulog sa Ika 113 na Philippine Civil Service Month sa Tibok Bulan sa Setyembre na may tema, tapat lingkod bayani, isa buhay, ipagmalaki at ipagbuni. Pedro sa Pero, pero, pero ba na oh, yes, uh, ka before, sir? Dili. Ha? collector. Na. collector? Ah, collector. Uh, ah, yeah, now, uh, so, so, so day, bali, sa unang panahon, bali ko ba ito ka So, kung mo-file yeah. mo sa loan, pa yes. Uh, right, okay. Okay. So, karon kuha lang i Indol mo para humid na. Bagoon na nakuha. Para sa